Mga anak mo sa...
Okay, meron na meron na akong prospect. Kilala ko si Sarah, anak ni Brother Tony Lagorin.
Oo, oo.
Kilala ko siya. Pero sa ginawa naming vlog ngayon, at kung hindi magustuhan ni Sister Sarah, ay hindi naman.
Oo, huwag kang magtampo.
Kaya nga binablog natin eh.
Tampo ba yun? Oo, kaya nga.
We would like to welcome everyone. Pero ang gusto niya yung hindi nagger, yung ibang halimbawa nagsusugal, yung gano'n, nagiinom.
Oo. Ay, hindi. Walang bisyo. Walang bisyo yung anak ko.
O, yung,
Walang bisyo yung mga anak ko.
yung gano'n po.
Hmm.
So nire-recommend na nung nung narinig na ni Pastor na siya ay ano hindi na makakita, ay si Pastor at si Brother Tony ano na nirecommend na anak niya. Congratulations,
Oo, salamat. Kasi naramdaman ko nga na mabait to si Kenneth. At bilang ganyan ang kanyang katayuan, <laughs> gusto kong makatiyak din ang maging kasama ng anak ko o siya mismo.
anak mo.
Kasi nagkaroon na siya ng asawang may bisyo.
Oo.
Kaya nga nagkahiwalay sila. Anyway,
Sila siya, siya din nagkaroon ng girlfriend pero nagkahiwalay din.
oo. Eh tayo, prangka lang nagsalita kay Kenneth dahil ayaw naman natin lukuhin ang sinuman dahil masama po yun.
Mm-mm. Tama 'yon.
Eh pero hindi ko masabing one hundred percent kayo, Kenneth, dahil siyempre mag, hindi pa nga kayo nagkakilala, hindi ko pa nasabi sa anak ko. Dito lang tayo nag-usap ngayon.
Magkakaroon ka ng anak na kamukha ko.
Oo.
Kamukha ni Kenneth, eh, no?
Oo nga, no.
Ayan.
Sana nanood din siya ngayon sa ating vlogging. Basta nagtrabaho siya, Kenneth, uh, sa may Robinson. Uh, kung ikaw ay one hundred percent namang naniwala at nagtiwala sa Diyos, ipanalangin mo na si Sarah ngayon. Sarah M. Lagurin. Ayan.
Parang ang mata lang yata niya ang nabulag, pero ang pandinig, pag nag-uusap kami sa cellphone, naririnig niya ako.
Oh, ulitin ko, Kenneth, ha. Ipanalangin mo na yung anak ko ngayon, si Sarah M. Lagurin. Ayan. Montales po yung gitna niya.
Montales.
Lagurin ang apelyido po ko po.
Ito naman siya si ano uh, Monares naman din.
Munaris siya o Munaris.
Oo, Baba.
Oo.
Oo, dalawa lang sila magkapatid.
Ah, okay.
Dalawa lang sila magkapatid at ang yung uh, kapatid niya ngayon, yun yung nagbabantay sa kanya diyan.
Oo.
Oo.
Si Sarah, bali ang kalagitnaan sa pito kong anak. Siya yung pang-apat. Diba?
Um, kilala ko nga si Sarah at mabait.
Hmm.
Nagkataon lang na nakapag-asawa siyang lasinggo.
Magpapastor sana yung si Sarah, kaya A B Theology ang in-enroll niya sa All Nation College. Kaya lang hindi naman nakatapos dahil sa kadahilan ng Ah, natigil din yung allowance ko. Hindi siya nabibigyan ng sapat na ano, malaki ang bayaran sa kanyang pag-aral kasi half scholar lang siya sa All Nation College. Kaya nalipat siya sa isang ah, nagtrabaho muna siya at saka nag-aral, kakatapos lang niya sa two years course.
Okay. Okay, pa pasensya na, Pastor. Huwag mo munang habaan <laughs> kasi.
Uh, sige, sige, sige. Uh, tuloy natin.
Ganito, mamaya tawagan mo siya, mag-usap kayo.
Bakit ako tatawag? Di ba siya ang tatawag dapat?
Hindi nga sumasagot eh.
Ah, ganun ba?
Kaya nga sana, ano,
Kasi ako ang tatay.
mamaya nga mag-usap kayo, ha?
Ako ang tatay ng babae.
Dapat mangligaw, sa, manligaw muna sa sayo.
O, maligaw muna siya sa akin.
Oo.
Tama. Siya ang tatawag.
Oo. Eh, ang kaso,
Ibigay mo cellphone number ko. O, tama.
hindi, nililigaw. Mamaya nga mag-usap kayo.
Kasi baka isipin ng anak ko,
Uh, kasi baka makalimutan ko. Uh, uh, I would like to inform the YouTube company na the, our content, our content always dealing with the community, helping in any problem what they have.
yan. Oh. Mm. That's right.
Na katulad niyan, uh, sa katulad mong you are a blind man and you are looking for a, a partner forever, at meron ng isang nag-apply, ang tatay ang mismo ang nag-apply, si Pastor, si Brother Tony Laguren, at siya kausapin niya yung anak niya.
Mm. Opo. Opo. Opo.
At hindi lang yon, kung hindi naman magustuhan ni Sarah dahil maaring gusto niya yung nakakakita, <laughs> eh, pero ikumbinsihin niya anak ko, kung ako, kung ako yung tatay, eh mas mabuti na yun para hindi na tumitingin ng, ng ano.
<laughs>
Eh, uh, okay, uh, by informing this kind of content to the YouTube company in the U S, na we always wanted to help the community.
Mm-mm.
Yun po ang aming mission and vision.
Opo.
Ayan po. Uh, hindi lang po yun, hindi lang po sa katulad na blind man, maging sa mga taong unsatisfied from their salary na they can apply of going to Canada, that they might receive a two hundred thousand pesos salary with free board and lodging.
Opo. That's right. Mm-mm. Wow.
It's very nice.
Ay, kumusta na po yung ating tinatulungan? Nakaalis na no?
Oh, si Senator Loren Legarda is requesting to the email that we should have to call in their office.
Ah, wow.
So, uh, kailangan natin ng pangtawag.
Mm-mm.
Eh, kaso nga, ano tayo? Okay, um, so Brother Kenneth, ayan, eh, hindi ko alam ang, hindi ko alam ang Landline ng YouTube company na you could recommend the Edgardo Gases YouTube channel that you might call to the you might call to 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 to, to YouTube that we are helping with you.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kaso hirap ka naman mag-English, hindi ka naman nagmana sa nanay sa tatay mo na oh, hirap ka mag-English.
Oh.
Pero nakakaintindi siya ng English.
Pwede naman yan Tagalogin lang si Sarah. Tagalogin lang, lang ako. Ako munang kausap niya bago si Sarah. Kasi ako kausapin ko rin si Sarah.
Kasi ikaw mo nang ligawan nga.
O ako muna ligawan niya.
Pero approve na sa iyo.
Approve na yun kung...
You, you will not, ano, you will not decline.
Oo. Oo, wala naman akong iniisip kundi mapaganda sila.
Ay- Yun ang gusto mo.
Mapaayos. Oo.
Magkakaiba tayo. Ang gusto ko, uh, ipapaalam sa YouTube na tayo ay tumutulong sa anumang bagay na merong kapansanan, sa may problema. Ikaw naman, ang, ang lagi mong binabanggit, si Sarah kausapin. <laughs>
Ayo, natural kasi may damdamin yon.
Ay, nako.
May tao rin yon.
Natatawa ako.
<laughs>
<laughs> Natural. Natural daw yon sabi niya.
Hindi ko naman sila pwedeng,
Natural daw ng tatay na kakausapin yung anak kasi siyempre ayaw ng tatay ipapahamak yung anak.
oh, ayaw ko naman na itulak ko sila. Hindi ako style na ako ang nangunguna kahit anak ko sila. Pagpatungkol dyan. Kasi,
At least merong good sign, merong good sign na ngayon pa lang, kaumpisa pa lang ng vlogging, nagre-recommend ka na.
oo, kaya ko naman,
So walang imposible, Brother Kenneth, na ikaw ay matutulungan. Ngayon pa nga lang, the first uh, attempt of our vlogging ay meron ng mismo yung father ay magre-recommend na yung anak niya na parang si Sarah ng panahon ni Abraham.
oo, kaya nga, ako one hundred percent na nag-recommend, pero hin- kay Sarah, hindi ako one hundred percent na magsabi sa inyo, ha. Hindi ko kayo pinapaniwala. Uh, dadaan muna tayo sa proseso.
Mm-mm.
Tama. May proseso kasi yan.
Okay. So, maraming salamat sa inyong panonood na kami ay welcome palagi sa mga taong may problema.
Mm.
Uh,